Matagumpay ang ikinasang drug buy-bust operation ng Sorsogon City Police Station na nagresulta sa pagkakaaresto ng dalawang lalaking suspek sa Barangay Almendras, Cogon, East District, Sorsogon City nito lamang Setyembre taong kasalukuyan. Pinangunahan ito ng mga tauhan ng Sorsogon CPS, City Police Drug Enforcement Unit at Sorsogon PPO Police Drug Enforcement Unit sa koordinasyon ng PDEA ROV at sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Ralph Jason V. Oida, COP. Ayon sa ulat, nahuli ang dalawang suspek matapos magbenta ng isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaghihinalaang marijuana sa isang police poseur buyer kapalit ng 2,500 piso. Kinilala ang mga suspek sa alias Ray, 29 taong gulang, may kinakasama, at si alias John, 32 taong gulang, may kinakasama, at parehong newly identified drug personality. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Sorsogon Police Station ang mga suspek at nahaharap sa kasong paglabag sa Article 2, Section 5 at 11 ng RA 9165 or Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Patunay lamang na ang Sorsogon PNP ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin na ipatupad ang batas at paigtingin ang kampanya kontra ilegal na droga. Ito ay alinsunod sa pangunahing prayoridad ng administrasyon na labanan ang mga sindikato ng droga at pagbuwag sa kanilang mga operasyon.
Mula dito sa Legazpi City, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Peje Patanao, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.